Pinili ng Diyos, may isang lihim na kaaway na matagal ka nang inaatake at baka hindi mo pa alam. Hindi siya dumarating na may apoy sa mata o may kasamang malalakas na halakhak. Hindi siya palaging halata dahil hindi niya gustong makita mo siya. Sa halip, gumagalaw siya sa katahimikan, dahan-dahang nilalason ang iyong puso, dinudurog ang iyong pananampalataya at sinisira ang iyong buhay nang hindi mo namamalayan. Ang pinakamalaking kasinungalingan na nais ipaniwala sa iyo ng dyablo ay ito: "Hindi ako totoo. Wala akong ginagawa sa iyo." At kapag naniwala ka, hindi ka mag-iingat, hindi ka lalaban. At doon siya magsisimulang magtagumpay sa buhay mo. Dahil paano mo matatalo ang isang kaaway na hindi mo nakikita? Pero ngayon, hahadlangan natin ang plano niya. Ngayon, bubuksan natin ang iyong mga mata. May mga bagay sa iyong buhay, mga desisyon, ugali, emosyon, na akala mo'y normal lang, pero ang totoo, ginamit na pala ng kaaway para hadlangan ang plano ng Diyos sa iyo. Naranasan mo na bang lumapit sa Diyos pero bigla kang tinamad? O kaya may pangako siyang ibinigay sa iyo pero parang may bumubulong sa iyong isip, "Hindi ito mangyayari." Baka napansin mo rin na mas mabilis kang magalit, mas madaling mainggit, o parang may bigat kang dinadala na hindi mo maintindihan. Iyan ang ginagawa ng dyablo. Hindi sa isang iglap, kundi dahan-dahan hanggang sa hindi mo na namalayang nalayo ka na sa Diyos. Kaya't ngayong araw na ito, gugulatin natin ang kaaway. Ilalantad natin ang kanyang mga taktika at pipigilan natin siyang sirain ang buhay mo. Sasabihin ko sa iyo kung paano siya kumikilos at, mas mahalaga, ituturo ko sa iyo kung paano mo siya matatalo. Handa ka na bang lumaban? Kung oo, sabihin mo, "Gising na ako." Pang-una, ang dyablo ay nagpapahina ng iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pangamba at pag-aalinlangan. May isang lalaking matagal nang nangangarap ng pagbabago. Lumaki siya sa hirap, pero palagi niyang sinasabi sa sarili niya, "May magandang plano ang Diyos sa buhay ko." Isang araw, may natanggap siyang oportunidad, isang trabaho na maaaring magbago ng kanyang buhay. Napaluhod siya sa panalangin, buong pusong humingi ng gabay sa Diyos. Pero pagkatapos niyang manalangin, biglang may bumulong sa kanyang isip, "Sigurado ka bang para sa iyo yan? Baka hindi ka sapat, baka mabigo ka lang." Hindi ba ito pamilyar? Minsan, may ipinapangako sa atin ang Diyos, pero bago pa natin ito yakapin, dumadating ang takot. At ito ang lihim ng dyablo. Hindi niya kailangang pigilan kang maniwala, sapat nang guluhin niya ang iyong isip.
Alam niyang hindi mo siya basta paniniwalaan kung direkta ka niyang lalapitan. Kaya ginagawa niya ito ng dahan-dahan sa pamamagitan ng maliliit na bulong ng pag-aalinlangan. Nangyari ito kay Pedro. Noong una, buo ang kanyang pananampalataya kay Jesus. Lumakad siya sa ibabaw ng tubig. Isipin mo yun. Isang himala na wala pang ibang tao ang nakaranas. Pero habang naglalakad siya, dumaan ang hangin, lumakas ang alon, at nagbago ang kanyang focus. Bigla niyang naisip, "Paano kung malunod ako?" At sa sandaling iyon, nagsimula siyang lumubog. Mateo 14, verse 30. Napansin mo ba? Ang hangin at alon ay nandoon na bago pa siya lumakad sa tubig. Pero nang tumingin siya sa paligid at hindi na kay Jesus, saka siya bumagsak. Ang problema ay hindi ang bagyo, kundi kung saan siya nakatingin. At ganito rin ang nangyayari sa atin. Minsan, puno tayo ng pananampalataya, naniniwala tayo na gagawa ng himala ang Diyos. Pero kapag dumating ang pagsubok, kapag naramdaman natin ang pressure ng buhay, bigla tayong natatakot. Mula sa pananampalataya, lumilipat tayo sa pag-aalinlangan. Ngayon, isipin mo ito. Ilang himala na kaya ang pinigil ng dyablo sa buhay mo dahil hinayaan mong manaig ang takot? Ilang beses mo nang gustong sumubok pero napangunahan ka ng pagdududa? Ilang beses mo nang gustong lumapit sa Diyos pero sa halip, bumigay ka sa pangamba? Hindi ito aksidente. Ito ay isang estratehiya ng kaaway. Hindi niya kailangang agawin ang pagpapala mo. Sapat nang gawin ka niyang takot na kunin ito. Hindi niya kaya ngayon, oras na para bumalik ang focus mo kay Jesus. Kung gusto mong lumakad sa himala, hindi mo dapat hayaan ang bagyo na alisin ang pananampalataya mo. Tandaan mo, kapag nakatingin ka kay Jesus, lalakad ka sa pananampalataya. Pero kapag nakatingin ka sa problema, malulunod ka sa pangamba. Ano ang dapat mong gawin? Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng iyong mga desisyon. Kung nangusap na ang Diyos, sumunod ka ng may pananampalataya. Ipaalala sa sarili mo ang salita ng Diyos sa tuwing may duda kang nararamdaman. Basahin mo ang mga pangako niya at panghawakan ang katotohanan. Magsalita ng pananampalataya. Huwag mong hayaang ang dyablo ang huling magsalita sa isip mo. Deklarahin mo, "Ako'y anak ng Diyos. May plano siya sa akin. Hindi ako bibitawan ng Panginoon." Pinili ng Diyos, huwag mong hayaang ang dyablo ang manalo sa labanang ito. Kung may pangako ang Diyos sa'yo, maniwala kang matutupad ito. Kung handa kang lumakad sa pananampalataya, sabihin mo, "Hindi ako malulunod sa takot." Pangalawa, Ang dyablo ay nilalason ang iyong puso sa pamamagitan ng inggit at sama ng loob. May isang lalaking lumaking mahirap. Araw-araw siyang nagsisikap, nananalangin at nangangarap ng magandang kinabukasan. Pero isang araw, nakita niya ang isang dating kaklase. Mas matagumpay, mas mayaman, mas malayo na ang narating. Napaisip siya, "Panginoon, bakit siya? Bakit hindi ako?" Sa halip na ma-inspire, unti-unting pumasok sa puso niya ang sama ng loob. Hindi niya napansin, pero nagbago ang kanyang pananalita. Mas naging mapanlait siya. Mas mabilis magalit, at mas madalas punahin ang iba. Pinili ng Diyos, hindi ba natin ito nararanasan minsan? Kapag may pinagpapala ang Diyos, minsan sa halip na matuwa tayo, parang may bumubulong sa atin. "Ako, kailan? Bakit siya, hindi ako?" Hindi mo namamalayan pero may sumisiksik sa puso mo, inggit. Ganyan ang bitag ng kaaway, hindi ka niya basta uutusan na talikuran ang Diyos. Pero sisiguraduhin niyang madumihan ang puso mo nang hindi mo napapansin. Kasi alam niya, kapag puno ng inggit at sama ng loob ang puso mo, mahihirapan kang lumapit sa Diyos. Tingnan natin si Cain at Abel. Pareho silang nag-alay sa Panginoon, pero tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel at tinanggihan ang kay Cain. Imbes na tanungin ang Diyos kung paano siya magiging mas mabuti, nagselos si Cain at pinatay ang kanyang kapatid. Genesis chapter 4, verse 4 to 8. Hindi pera, hindi kasalanan, hindi tukso, inggit ang nagtulak kay Cain sa pagpatay. At hindi lang inggit, kundi sama ng loob. Pinili niyang magalit sa halip na magpakumbaba. Ganito rin ang ginagawa ng dyablo sa atin. Hindi niya tayo basta-basta uutusan na magkasala, pero titiyakin niyang hindi tayo magpapatawad. Kapag may nanakit sa atin, may bumubulong, "Huwag kang magpatawad, hindi niya deserve yon." Kaya maraming Kristiyano ang nananatili sa gapos ng galit at hinanakit, hindi nila namamalayan na ang puso nila ay unti-unting lumalayo sa Diyos. Ngunit sino ba ang talo kapag hindi tayo nagpapatawad? Hindi yung taong nakasakit sa atin. Tayo. Sabi nga, ang sama ng loob ay parang pag-inom ng lason at paghihintay na ang ibang tao ang mamatay. Pero sa totoo lang, tayo ang unti-unting pinapatay nito. Kaya ngayon, gusto kitang tanungin. Mayroon ka bang taong hindi mo mapatawad?
Mayroon ka bang lihim na inggit na hindi mo matanggap? Kung oo, hindi ito aksidente. Gusto ng Diyos na palayain ka ngayon. Ano ang dapat mong gawin? Iwasan ang paghahambing ng iyong buhay sa iba. Ang Diyos ay may sariling oras at plano para sa iyo. Huwag kang tumingin sa takbo ng buhay ng iba. Magtiwala ka sa takbo ng Diyos sa buhay mo. Ipagdasal ang mga taong pinagpapala ng Diyos. Alam mo bang isa ito sa sikreto ng pagpapala? Kapag natuto kang magpasalamat sa tagumpay ng iba, pagbubuksan ka rin ng langit ng sariling pagpapala mo. Piliin ang pagpapatawad, hindi galit. Kung gusto mong mapalaya ang puso mo, kailangan mong magpatawad. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, para ito sa iyo. Ngayon panahon na para palayain ang puso mo. Kung gusto mong lumaya sa inggit at sama ng loob, sabihin mo, "Pinapalaya ko ang puso ko, pinipili ko ang pagpapatawad." Pangatlo, ang dyablo ay ginagamit ang iyong sariling salita laban sa iyo. Pinili ng Diyos, isipin mo ito. Ano kaya ang mangyayari kung ang bawat negatibong salitang sinabi mo sa sarili mo ay naging realidad? Paano kung bawat "hindi ko kaya" ay naging hadlang sa tagumpay mo? Paano kung bawat "hanggang dito na lang ako" ay nagsara ng pinto ng oportunidad na inilaan ng Diyos para sa iyo? Hindi mo ba napapansin? Ang dyablo ay hindi kailangang sirain ang buhay mo. Sapat nang ikaw mismo ang gumawa nito gamit ang iyong sariling mga salita. Ganyan kalakas ang kapangyarihan ng dila. Araw-araw, hinuhubog mo ang iyong hinaharap sa pamamagitan ng iyong sinasabi. Kapag paulit-ulit mong sinasabing wala kang pag-asa, hindi ka aasenso, at hindi mo kaya, hindi lang ito basta salita. Ito ay deklarasyon ng iyong pananampalataya, pero sa maling bagay. Kaya naman ang dyablo ay tahimik na nakangiti dahil hindi na niya kailangang pigilan ka. Ikaw mismo ang humihinto sa iyong sarili. Ngunit ngayon, kailangan mo nang gumising. Hindi mo hahayaang ang dyablo ang magsulat ng kwento ng buhay mo. Simulan mong ideklara ang mga pangako ng Diyos. Sabihin mo, "Ako ay pinili ng Diyos. Ako ay higit pa sa matagumpay. Ang plano ng Panginoon sa akin ay mabuti at ako'y lalakad sa kanyang kalooban." Huwag kang magsalita ng kamatayan, magsalita ka ng buhay. At kung handa ka ng putulin ang anumang negatibong deklarasyon sa iyong buhay, sabihin mo ngayon, "Simula ngayon, pipiliin kong magsalita ng tagumpay." Pinili ng Diyos, oras na para magpasiya. Mananatili ka bang bihag ng takot, inggit at negatibong pananalita? O tatayo ka bilang isang mandirigma ng pananampalataya, lalaban gamit ang salita ng Diyos at babawiin ang iyong kapalaran?
Ang labanang ito ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay para sa iyong pamilya, sa iyong hinaharap, at sa lahat ng taong dapat mong maabot. Hindi mo maaaring hayaang manaig ang dyablo. Ngayon ang araw ng iyong kalayaan. Tandaan mo ito. Ang tagumpay ay nagsisimula sa desisyon. Kung gusto mong mabuhay sa pananampalataya, dapat mong piliin ito araw-araw. Kung gusto mong magkaroon ng malinis na puso, dapat mong piliing magpatawad. Kung gusto mong makita ang pagbabago sa iyong buhay, dapat mong piliing magsalita ng buhay, hindi ng kamatayan. Hindi mo na ipapaubaya sa dyablo ang huling salita. Ikaw mismo ang magpapahayag ng tagumpay na inilaan ng Diyos para sa iyo. Pero tandaan mo rin, ang kaalaman ng walang aksyon ay walang halaga. Alam mo na ngayon ang mga bitag ng dyablo, pero kung hindi mo ito bibigyan ng pansin, babalik ka lang sa dati mong gawi. Kaya naman hamon ko sa iyo, kumilos ka ngayon. Simulan mo sa isang simpleng hakbang. Patawarin ang mga taong nakasakit sa iyo. Palitan ang negatibong pananalita mo ng pananampalataya. Itigil ang paghahambing ng sarili sa iba. At higit sa lahat, tumayo ka sa pananalig na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay. Ngayon, gusto kitang tanungin. Anong bahagi ng mensaheng ito ang tumagos sa iyong puso? Ano ang bagay na kailangan mong iwanan ngayon upang lumaya ka sa mga bitag ng kaaway? I-type mo sa komento ang iyong sagot at sabay tayong manalangin upang palayain tayo ng Diyos. Kung naniniwala kang panahon na para gisingin ang iyong espiritu, kung handa ka nang lumaban at kunin ang tagumpay na para sa iyo, ipahayag mo ito. Sabihin mo ng malakas, "Gising na ako."